Guys, magandang tanghali. Welcome to my channel. My name is Tito Guys TV Vlog. Guys, andito tayo na naman ulit dito sa ating electrical wirings dito sa second floor. Dito sa upahan natin guys ni ay opisina guys ni Kagawad Orlin. Ayan, opisina nila ng mga pamilyang Orlin. Ayan guys, ang ating mga dyan sa box, ang ating Molfix, at yung ating mga outlet at yung mga lightings. Ayan ang switch natin nandyan sa baba. Guys, tara, i-splice natin na. Ituturo ko sa inyo kung paano pag-splice ng ating lighting sa outlet. Guys, tara guys. Guys, nandito tayo ulit dito sa kwarto, upahan guys. Ayun ang ating junction box. Yan ang multiplex natin. Ito. Ito natin ang mga THN wire. Meron tayo dyan 3.5, 2.0. Ang 2.0 natin ay lightings para sa ilaw. Lightings para sa ilaw guys. Ang atin 3.5 doon sa outlet at papuntang breaker ang mga 3.5. Ito guys ang atin sa switch. Gagamit tayo sa switch 2.0. Ang galing sa lightings ang 2.0. Ang atin naman pinaka-live, gagamit tayo ay 3.5. 3.5 guys ang gagamitin natin live papuntang lightings. Yan. Ayan lightings natin, lightings. Ito naman ang atin ang takip ng junction box. Dito natin guys binutas. Ito ang ating lightings sa ilaw. Ayan, papunta doon sa gitna. Gitna ng kwarto. Ito naman ang ano natin guys, sa labas. Ayan, sa labas, lightings natin, ilaw. Sa labas guys, dito sa labas siya ang nakalagay. Ito naman ang atin sa labas, sa lightings. Ito sa lightings. Kukunin natin guys yung ano, kukunin natin yung trace. Ayan guys, yung trace. Kukunin natin yung trace. Ayan. Isa, dalawa, tatlo. Ito naman guys sa lighting, sa papuntang labas, sa ilaw. Dito natin ikakabit. Dito natin i-splice dyan. Dito natin i-splice. Yan, splice natin dito. Ayan. Dito natin yung naka-splice. At ito naman isa guys, sa loob natin. Sa lightings, dito. Ayan, kukunin natin ito sa lighting. Dito tayo sa dos. Ayan. Dito natin ikabit sa dos nito guys. Ayan.
Ito ang dating dos. Ay, dos natin, guys. Ito naman ang ating pinaka main. Ito galing naman to guys sa outlet. Kukunin natin yung tagging. Yung tagging natin ay supply. May kuryente dito sa pares may tagging. Ayan.
Tagging.
I-tap natin dito. Dito natin ilagay sa pares guys na may tagging. Ito naman dalawa ay neutral. Dito natin nilagay. Pares neutral. Ayan.
Pasok, primera.
Tapos ito naman guys ang ating pinaka live papuntang switch. Kukunin natin yung pinaka live galing sa breaker. Yung may tagging guys. Ayan, yung may tagging, ayan. Ayan, i-splice natin na yan guys.